Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan, bayan. Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan.
Attorney, napaka-special po ng araw ngayon sapagkat tayo po ay paparangalan natin ang ating mga masisipag, mababait at honest na mga taxi drivers and mga riders sa pamamagitan dito po sa Gawad Katapatan Awardee Batch eighty-eight.
Yes! Yes! eighty-eight!
Ayan, napakadami.
Wow! Batch eighty-eight!
<laughs>
Ikawalumpu't walo natin ito na pagbibigay ng parangal sa ating mga taxi drivers na hindi isinasaalang-alang ang kanilang pangangailangan pagka meron silang nahanap, nakikita o may mga naiiwan.
Yes. Yes, opo.
Solian ito. Yan. At ang nangunguna.
Yes po, sa ating top ten.
Mm-hmm.
Tawagin na po natin ang isa sa pinakatapat na taxi driver, si Sir Vicente Dakutanan ng Base Taxi.
Yes.
At siya po ay nagsaoli sa atin ng Lenovo laptop ThinkPad na may nagkakahalaga ng twelve thousand pesos.
O M G. Halaga.
Si Sir.
Si Sir Vicente nakasama ang kanyang
Ito po yung misis ko.
yan.
Clarita Dakutanan.
Ma'am, ano naman ang inyong reaksyon nung nalaman nyo, napanood nyo si Sir nung nagsoli siya dito sa aming tanggapan?
Eh, malaki ho ako nagpapasalamat sa lahat po. Dahil hindi po siya katulad ng iba na nag-interesadong lahat ng bagay.
Opo.
Tapat po yung asawa ko. Kahit sa aming pamilya, hindi kami po pinapapayagan na magawa ng hindi maganda sa kapwa.
Ayan.
Yan lang.
Gaano katagal na po ba na nagda-drive si Mister twenty-five years!
Ng two thousand po pa.
At sigurado akong hindi ito ang una at huli na pagkakataon na naipapakita ni tatay ang kanyang katapatan. Ah, tapat po ba sa inyo?
Opo.
<laughs> Yan.
Pero sa mga bagay na ikasasama ng pamilya niya, tapat sa akin.
Ayun.
Ah, tapat po ako.
Yun.
Kasi matatanda na kami, ma'am. Sana ma- humaba pang aming buhay parehas. Kasi para mabantayan yung mga apo.
Ilan po ba anak nila?
Apat po.
Apo.
Ayan.
Mayaman sa apo.
Mayaman. Ilan naman ang apo?
sixteen.
Sus Mariosep. Okay. Sige.
Tatlong apo sa tuhod.
Ay.
Ayan, dami pa. Mula, sir, special thanks po sa, um, A T C, Health Marine Fish Oil and Wild Tiger gift packs for Gawad <laughs> Awardees. Pati na rin po ang Oropan and Pagoda Philippines.
At itong ating certificate.
Wow.
Ayan. At medalya.
Wow.
Ayan.
Sana all.
Ito ang sana all ninyo. O, ayan.
Sana all. <laughs> Thank you.
<laughs> At yun. Oo.
Pwede bumati.
Salamat po sa lahat ng bumaba, ano,
O, bumati daw.
Sina-shout out ko ang aking mga kasamahan sa N N H Taxi at saka sa yung manager naming mabait,
bumubuo.
Pangalan?
uh, Nathaniel Fernandez.
Ayun. Okay.
Kayo naman, ma'am.
Ako po nagpapasalamat kay Sir Tulfo sa mga ka, ginagawa niyang parangal sa amin na tapat ako. Dahil hindi ko po ito makakalimutan sa lahat ng buhay ko. Mula po na nagtaksi yung asawa ko. Awa ng Diyos po. Hindi po kami na pinapatikim at hindi kami pinapabayaan na para kumain nang hindi nanggagaling sa mabuti, kundi kailangan kainin namin galing sa mabuti.
Napapabayaan.
Sir, Sir Raffy, maraming salamat po at kinumbida niyo kami dito sa tanggapan niyo.
Yun.
Hindi po namin ito makakalimutan habang buhay kami.
Oo nga. Halika dito.
Sir Conrado M. Benitez Junior ng A X O Taxi at siya ay nagbalik po ng isang wallet na may cash worth nineteen thousand three hundred ninety, may kasamang I D, A T M at credit card.
Mm-hmm. Mm-hmm. At mga credit card. Naku, yan yung mga mahalaga eh. Hindi natin mababayaran yan eh. Pagka... Ayan.
Ayan, si Sir Conrado Benitez. Sir, ano po ang inyong reaction ngayon?
Um, masaya po ako ngayon na nakarating uli rito. At napapasalamat ako kay Sir Raffy at sa Wanted sa Radyo at sa mga operator na mababait.
Yun. Hindi ito ang unang pagkakataon eh.
At marami.
Di ba?
Mm-mm.
Balik pa, balik, balik na. O, ito po ang inyong certificate at isusuot ang medalya.
Medal.
Yan.
Wala kayong kasama, sir, ngayon.
Ah, wala po, busy po kasi. At saka mga anak ko nag-aaral po.
Eh di, i-shout out nyo na lang. Batiin nyo na lang.
Ah, namimiss ko yung mga anak ko. Shoutout sa inyo, mag-aral lang mabuti.
Yan.
Maraming maraming salamat po sa inyo, Sir Conrado.
Thank you, sir.
May message ka pa kay, ah, Idol Raffy?
Uh, Sir Raffy, uh, sana marami po kayo matulungan po ulit sa mga, hindi lang sa amin at sa mga ibang tao. At maraming salamat po sa inyong lahat.
Yan.
Si Sir Marlon M. Pacheco. At binalik po niya ang isang coin purse na may lamang A T M, charger, and cash na may nagkakahalagang twenty thousand thirty-two pesos.
Mm-hmm. Tumataginting na twenty thousand pesos.
Yes.
Papasukin na natin si Sir Marlon at kasama niya ang kanyang pamilya.
Sir Marlon.
Ayan, dito po kayo, ma'am. Dito kayo sa gitna. Ayan. Okay. Ay, sandali. Ito muna. <laughs> Bigay ko muna ito. Ayan. Tapos susuotan natin si Papa or ikaw na ang suotan ko. Ha? O ikaw daw ang suotan eh. O dito daw isuot. O. Ayan. O. Anong masasabi mo?
Ah, Idol, sana tumagal pa inyong pro- programa para marami pa kayong matulungan.
Ma'am, ano pong pangalan nila?
Rose Ann Pacheco.
Rose Ann. Isa lang ba ito? Nag-iisa pa lang ba ito?
Ah, hindi po, pangalawa po siya.
Pangalawa. Ilan ba lahat yan?
Dalawa po.
Ah, dalawa lang. Ayan. O, ano naman ang masasabi mo sa mister mo?
Um, tulad po ng lagi kong sinasabi sa kanya, lagi po siyang mag-iingat pagka papasok ng trabaho at lagi din pong mananalangin na pagka makarating siya ng maayos at 'pag nagbibiyahe naman po siya kasi nag-aangkas po siya 'pag ano or move it, ah, sana makahanap po siya palagi ng mababait na mga pasahero. And then, lalong-lalo na po yung pag-uwi, 'wag po niyang kaliligtaan din ang manalangin. Para sa gano'n makauwi po siya ng maayos sa amin na kami naghihintay na mag-iina niya at higit sa lahat para hindi rin po siya maligaw ng bahay na uuwian niya. <laughs> At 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 tulad po ng lagi ko ring sinasabi, maliit man o malaki, gumawa po tayo lagi ng mabuti.
Gusto ko yun ah.
Wala man pong nakakakita, pero ang Poong Maykapal, nakikita po niya lahat yan at alam po niya kung ano po yung nasa mga puso natin.
Oh. Ah.
At hindi ko man po laging maiparamdam na mahal ko siya dahil lagi po ako nai- nagagalit sa kanya, pero alam ko naman na alam niya yon na mahal na mahal namin siya.
Ah, sige, sabihin mo.
I love you, Han.
Love you too.
Yee!
Ikaw, Bibi, ikaw may message ka kay
Ah, ikaw naman. Thank you daw. Thank you daw. O, ayan ha. O, maging uh, magandang ehemplo sa ating mga kabataan.
Idol, ingat lang lang po palagi. Yun lang. <laughs> Pwede po mag-shoutout.
Maraming maraming salamat.
Ah, sige po.
<laughs> Ah, mga idol, mga tropa sa trabaho ko, nakatutok po sila ngayon eh. Binabati ko po yung supervisor namin si Sir Paolo, mga kasama ko sa Butcher, ah, J M Tan, Oscar, Benji, Jumar, Ronald, Dave, Rolly, ah, Eric, si Larry, Jomel, yun lang po.
At para
Tsaka yung pong mga nasa restaurant po namin, ah, kumusta po kayo dyan?
at para siguradong hindi maligaw. Kiss nga dyan, no? Pakiss naman. Yee! Oh, ayan.
Si Sir Ricardo Oros at binalik po niya ang isang wallet na may kasamang I Ds, discount card at cash na nagkakahalaga ng twenty thousand four hundred fifty-one. Si Sir Ricardo Oros.
At kasama ni Sir Ricardo Oros, pakilala?
Ah, pinapakilala ko po ang asawa ko po at saka dalawa kong anak po.
Oh, alika. Anong pangalan ng asawa mo?
Blinda Cayabyab po.
Belinda. Kasal ba kayo?
Hindi pa po.
Hindi pa. Magkasalang bayan rin tayo dapat, ano? Oo, pero dalawa na ang mga bata.
Hindi, lima po.
Ah, lima.
Ay, opo.
Tama na, ha? Tama na. Okay. At ang mga nandito ngayon ay sina?
Blight at saka Brent Car.
Ayan. Okay. So, ang napanalunan niya, bibigay mo yan.
Ay ang ah, cash reward po ni Senator Raffy. Tanggapin niyo po yan.
Ang inyo pong uh, certificate at ang inyong medal. Ikaw ang magsuot. Ayan. May medal si Papa, oh. Anong masasabi mo sa medal ni Papa? Oh, anong mensahe mo?
Ah, una po sa lahat, salamat po sa Panginoon dahil binigyan niya po kami ng ano, ng buhay na ganito, simple. Yun lang po.
Yan. Ikaw naman.
Para ah, ang mensahe ko po sa asawa ko, sa hirap ng buhay, laging magkasama at sana po lagi tayong magdasal at nagpapasalamat din po ako sa programa nyo kasi nung napulot po niya nung wallet, kayo po yung daan para makabalik po yung wallet sa uh, maisauli.
Para maisoli.
Maraming salamat po.
Yan. Okay.
Sir, may nais ka bang batiin mga kasamahan mo sa trabaho?
Ah, binabati ko po yung ka- mga kasamahan ko sa G- J M R C. Ah, kay Chairman Founder F C Igan, Caps, Caps F C. Ah, salamat po. At saka yung mga kapatid ko po, hindi ko na po kayo isa-isahin kasi marami po tayo. Bahala na po kayo dyan. Thank you po.
Si Sir Ever Akot Dalaygon, isang airport taxi driver, at nagbalik po siya ng Green Porter backpack na may kasamang iPad tenth generation na worth twenty-three thousand pesos, A T M, I Ds, notebook at cash na seven thousand five hundred ten yen na two thousand nine hundred three point one four pag converted po sa peso, na may total amount na twenty-five thousand nine hundred three point one four.
Mm-hmm. Yan. Mm-mm.
Ayun.
At saka hapon ang may-ari nito, ha?
Yes, opo.
Oo, kaya naisoli rin natin. Kasama ni uh, Ever, si Wilbur. Ang formal. Ayan. Ano naman ang, ay, sa kalimutan, bigay muna
Cash reward from Idol Raffy.
ang iyong uh, certificate at medalya. Sige.
Anong mas...
Pakilala nyo, sir, kung sino tong kasama natin.
Oo.
Ah, kasama ko yung tito ko. Then, ah, salamat sa T V five in Action dahil kayo yung way kung bakit naibalik lahat ng gamit sa isang Japanese national. Then, God bless po T V five in Action. Then, stop Ma'am Glaiza. Then, Ma'am Ninya, Attorney Ma'am Ninya. More power po. Salamat.
Okay. Ay, ano naman po masasabi ninyo?
Ah, sa pamangkin ko, pagpatuloy mo lang yan. Yan, yan po ang magandang ehemplo sa mga tao. Sana.
May pamilya ka na ba?
Wala pa po. <laughs>
Wala pa. Uy, available, oh. Oh, tapat.
Marami.
Oo.
Ayan, si Angie, sumisilip.
Masipag. Oh. <laughs> Ayan. So, kapatid siya ng papa mo?
Ah, second cousin po ng mother ko.
Ah, okay. Ayan, may batiin.
Sir, may nais kang batiin, mga kamag-anak.
Ah, shout out po sa lahat ng mga airport taxi driver dyan na uh, mabuhay. Then, ah, binabati ko yung operation manager namin sa Royal Crown Travel and Tour, ah, Ma'am Gra- Gracilia Tazarte. Then yung boss namin na si Sir ah, Christopher. Maraming salamat po sa tiwala. Ah, thank you, God bless and more power din.
Maraming maraming salamat po. Picture muna tayo.
Si Sir Juanito Villarreal, isang taxi driver ng Ryan Romor, at siya po ay nagbalik ng isang iPhone twelve Pro na nagkakahalaga ng thirty thousand peso.
Mm-hmm. Ayun. At uh, alam mo, uulitin ko ah, hindi lang yung twelve thousand ang halaga nito, yung lahat ng cellphone number, yung mga ano.
Yes, mga banks, all online.
Kaya napakahalaga nun. At ang kasama ni Sir Juanito ay, pakilala niyo po,
Ang aking pong asawa si Olivia Catulo Villarreal.
Olivia. Ito ay,
Si J C Villarreal.
okay, anak niyo.
Opo.
Pang ilan ito?
Bunso po.
Bunso, ilan ba sila?
Apat po.
Okay. Ibigay muna natin yung kanilang uh, plaque.
Cash reward po mula kay Idol Raffy and T V C.
Yan.
So ito po.
Ano, eh, dito ko isabit sa bunso mo, ha? Oh, sa'yo ito, ha? Okay, Papa. Pero sa'yo isinabit bilang ehemplo ng katapatan ng pamilya ninyo.
Binabati ko po si Boss Brando sa tsaka ko yung mga kasamahan ko sa trabaho. Yun lang po.
Okay. Kayo naman, ma'am, may gusto kayong batiin.
Ay, yung mga anak ko po, kay Jubel, kay Joanne, kay Junjun. Hello, andito na kami ni Papa. <laughs> Opo.
Lahat pala, J eh.
<laughs>
Ah, eto ba naman, yung katapatan ba naman ni tatay sa kanyang uh, pagmamaneho ay uh, pareho din ang katapatan niya sa'yo?
Opo.
Ay, buti na lang, ninervyos ako dun ah.
Ay, ang galing ni tayo. <laughs> Ako din, <laughs> attorney. <laughs> Ayan.
Ayan.
Maraming salamat po sa inyo.
Okay. Maraming maraming salamat at mabuhay po kayo. O ikaw ha, sunod ka kay Papa ha, mag-aral ka mabuti. Okay. Ito tayo.
Yes, kasama po natin ngayon si Sir Neil Bakla ng K C R Y Taxi. Siya po ay nagbalik ng Dell laptop na nagkakahalaga din po ng thirty thousand pesos.
Mm-hmm. Wow.
Si Sir Neil.
Mm-mm. At ang uh, may-ari nito ay isang uh, Air Force uh, officer.
Yes, opo.
Oo. At kasama ni Neil. Good afternoon. Ayan. Ayan. Tapos harap ka na lang, kuya. Ayan. Makakalimutan ko na naman. Okay. So yung plaque na.
Okay, ito po. Cash reward. Sige, ikaw sasabit. Baby, ano, sabit mo kay Papa.
Um, uno ah, una po sa lahat, maraming maraming salamat po sa pagkakataon na ito na binigay sa aking asawa. Ah, Daddy, 'di ba pangarap mo magkaroon ng medal? <laughs> Naiyak ako. <laughs> So, ito na ang iyong medal na kahit hindi ta hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral pero ito yung higit pa ito, na yung yung binigay mong katapatan sa amin, sa mga pasahero mo at sa sa buong bansa. <laughs> Siyempre kung saan saan ka nakakarating, ayun. Tsaka lagi kang mag-iingat, always drive safely, and I love you so much. <laughs>
Ikaw, be, meron ka bang message para kay Papa?
Very proud po ako sa'yo kasi ano, alam ko na nagtatrabaho ka very hard and also ano, alam ko na um, nag, ano, nagbibigay ng maraming sakripisyo sa amin, especially uh, sa ano, mga anak mo. So, uh, thank you and I love you rin.
Si kuya rin, merong mensahe.
Si Kuya.
Yun po. Maraming salamat po pa dahil palagi po kayong ano, nandito para sa amin and ano po, yung pagiging mabuting tao niyo po, pagtu pa pagpatuloy niyo lang.
Gusto ko pong mag-thank you din sa kanila dahil sila yung naging inspiration ko po.
Maraming salamat po, sir.
Okay.
Thank you so much. Kasama naman po natin sa top three si Sir Renato B. Mendiola, isang taxi driver ng Diego Doctolero Taxi.
Mm-hmm.
At siya po ay nagbalik sa atin ng isang backpack with Lenovo laptop, charger, headset at flash drive na nagkakahalaga po ng thirty thousand pesos.
Mm-hmm.
Mukha pong, ah, nasa office or nagtatrabaho sa opisina.
Yes, database administrator.
Yes.
Kaya hindi na naman ma, uh, ano tawag to, ma, Mabibigyan ng halaga yung, yung hard drive? Naku, Diyos ko.
Yes, opo.
Oo. Ay, government employee.
Ay, government employee.
Ayun. Na nga ba?
Ayan.
Okay.
Binabati natin si Ma'am Mariden Glaiza Pilagio. <laughs>
Yes. At?
Po, cash reward.
Sa'yo, <laughs> intriga ka agad eh.
Sa'yo.
O sige, sino po ba ang uh, pinag-intrigahan ninyo?
<laughs>
Si, si, si Sinta po, ang ex-girlfriend.
Ex-girlfriend mo. Oo.
Forty, forty years na po kami sa susunod na
Wow! Ilan ang anak ninyo, ma'am?
Dalawa lang po.
Dalawa lang. Wala pang mga apo?
Meron na po, dalawa din.
Dalawa rin. At ilang taon na ba na nagmamaneho si sweetheart?
Napakatagal na po siguro, ah, elementary pa lang yung anak namin na parehas na anak namin kasi magkasunod lang silang pinanganak.
Mm.
Elementary pa lang po, nag, ah, ano na lang na siya ng taxi driver na po siya.
So, mga thirty years na, no? More or less.
Hanggang ngayon po.
nineteen ninety-six po.
nineteen ninety-six. Ay,
Hanggang ngayon po, ah, patuloy pa kasi nanghihinayang naman po siya at sayang daw yung oras sa bahay kung magtatambay lang daw po siya.
ayun naman. O, anong mensahe naman ni tatay?
Sipag si tatay.
Ah, binabati ko po yung kapitan ng Barangay Mayamot, si Kapitan ah, Rico, at ang aming butihing kagawad na si Kagawad Pablo Oldan. Napaka-supportive po nila. At binabati ko na rin po yung aking mga kasamang opisyales sa Metro Executive Village na officer po.
Mm.
Lalo na po si Sir Howell, si Sir Neil, si Sir Juan Nolasco, Miss Josephine Estacio, Nap Marquez, ang mga kasama ko po sila sa officer po ng homeowners.
Ayun.
At babatiin ko na rin po si Sir Obet at ang aming community, Jesus is Alive Community. God bless us, us po. At ang aking pong mga anak na si mga mababait po sila. Kasi kung kahit ano sipag po namin mag-asawa, kung di po sila nakipag-cooperate, di po nila mararating ang gusto nilang marating ngayon. Si Christina po, si Christian, at si ang aming bunso si Bibi, uh, Clea, at ang pinakamabait si Amari.
Kumare.
Ayun. Akala ko isasama si Amari ngayon.
Binabati ko na rin po si Nap Marquez. Uh, po, at saka si Boss Abet Villamonte. Salamat po. Salamat sa Panginoon at nagkaroon kami ng patron. Siya po nakaka-appreciate sa aming mga taxi driver, uh, security guard at mahihirap na walang laban sa malalaki. Salamat sa iyo, Idol Raffy. Mabuhay ka po. At kayo rin po, ma'am, na napakaganda sa personal.
I-gcash ko itong <laughs> dalawang ito mamaya.
Bola pa si sir. Teka, meron ako dyan, attorney. Kunin ko lang bag ko.
Oo.
<laughs> Ayan, maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.
Um,
Okay. At mabuhay po kayo.
Pati mo si Ate Beth.
Binabati ko po yung mga kapatid ko, si Ate Carmen, tapos si Ate Beth po at ang mga anak niya at mga apo. At uh, binabati sa Olofsville po, uh, San Mateo.
Taga saan po sila?
Tapos yung anak ko po, si Christian Mendiola at saka, saka si Christina at ang dalawa kong, dalawa po naming pinakamamahal na apo, si Clea at si Amari Blair. Uh, thank you po, Lord, at uh, patuloy mo pong iniingatan ang aking asawa sa pagmamaneho at ang mga anak ko rin po na bumibiyahe araw-araw.
Ayun.
Lord, salamat po, Lord, sa biyaya sa amin. At uh, salamat din po, Lord, dahil hindi natutokso ang asawa ko. Pangalawang, hindi, sa ma- napupulot po niyang gamit.
Saan? Saan? Ah, kala ko,
Ah, okay, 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 okay.
Kasi naga, pangalawang beses na po niyang, ta, pangalawang
kala ko mapapahamak pa ako ah.
Nakahanap.
beses na po siyang nakakuha ng laptop.
Mm.
Kaya lang po yung isa, na-contact agad niya yung, opo.
Mm. Yung may-ari.
Tapos bukod po sa mga yan, minsan box ng mga pasalubong ata yon na ibabalik po talaga namin niya.
Mm.
Kaya salamat po dahil hindi siya natutokso sa mga bagay na yon. Salamat po sa inyo sa pagkakataon na ito, lalo kay Sir Raffy Tulfo.
Ayan. <laughs> Mabuhay po kayo.
Salamat po.
Ayan. Sige.
Si Sir Rolando Santos, isang Grab driver, at siya po ay nagbalik ng wallet na may kasamang I D, loyalty cards, and cash na nagkakahalaga ng thirty-six thousand two hundred ten point three eight pesos.
Yes.
Si Sir Rolando Santos.
Ayan. At kasama ni Sir Rolando ang kanyang misis.
Hello, ma'am.
Ayan.
Congressman na kayo.
Hindi. <laughs> Tsaka walang balak.
Baka akala nyo, ma'am, magkaka-congress. Susunod.
Dito, dito po kayo. Sa ano.
Sige sir, pakilala niyo sir.
Anak, apo, kapatid, mga kapatid.
Kapatid ko ngayon, ma'am. Dalawang kapatid ko.
O, ayan.
Ito asawa ko, ma'am.
Ito muna, sa asawa, si Missus ang pinakamahalaga.
Super proud si ma'am.
Ayan. Nasa gitna. Ha? O, isusuot ko kay ma'am. Isusuot ko kay ma'am, ha? O.
Pwede rin, ma'am.
Kay ma'am. Ayan. Kayo po ang magsuot ng, ng medal.
Tanggapin niyo po ito sir mula kay Idol Raffy and sa A T C. Meron ba kayong mensaheng gustong sabihin ngayon muna kay Idol Raffy po?
Thank you very much at uh, may pang Christmas na kami. At uh, thank you sa plaque na pinagkaloob mo sa akin. Thank you very much, Idol Raffy Raffy. Pasensya na kayo.
Natataranta.
Kinakabahan.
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 Ilan po ba kayong magkakapatid?
Kami.
Dalawa.
Dalawa po.
Opo, dalawa po.
Dalawa. At nag-iisang, nag-iisang apo ba ba ito?
Ano po, pangatlo, tatlo po.
Sa, sa, sa puso ko po itong anak niya.
Ah,
Iyo po siya, dalawang anak ko sa
Kasama niyo rin po ang mga kapatid ninyo.
Oo, kapatid ko kasi may problema rin
Si
Crescencia po.
po kami sa kung saan eh.
Crescencia at si Ayan, Gilbert.
Gilbert Santos.
Ano po kaya ang gagawin kayo sa
Okay. Eh si, si Missus, meron po ba kayong gustong sabihin?
Salamat po ako sa kabut kabutihan ng asawa ko.
Salamat. Okay.
Kita ba si sir? Ay, si ma'am?
At ang number one natin uh, in terms of sa halaga, no, ng mga naisole, O M G, mahigit kumulang one hundred twenty-five thousand pesos worth, no?
Cum laude. Yes. Five. Yes po, attorney.
Kasi ang cash nito ay ninety thousand mahigit. May mga passport, may passport, may I D, at may mga alahas, mga jewelry.
Yes, attorney.
Nako, Sus Mariosep. At hindi nag-atubili na ibalik at isoli ito.
Naibalik.
Walang iba ang nagwagi sa ating Gawad Katapatan batch number eighty-eight.
Yes.
<laughs> Summa cum laude, si Sir Romel Rodriguez ng Fifth Sunday Taxi.
Summa cum laude. Sunday.
Ayan. Halika po kayo. Naalala ko to, yung Japanese uh, nga na, oo. Oh, eto.
Salamat, ma'am.
Ayan. At eto naman.
Ito po, may lagay ng cash reward. Sa batch na to, attorney, siya ang pinakamataas in value na naibalik po sa ating tanggapan.
Oo. Mm-mm.
Sir, anong pakiramdam ngayon?
Magaan po sa dibdib, walang problema. <laughs>
<laughs> Oo, may gusto ba kayong batiin? Pamilya nyo?
Ah, batiin ko yung pamilya ko sa mga sa Ilocos, sa La Union, lalo na yung mga, mga Tangadan Falls na tourist guide, si paring Nathaniel. Mag-ingat kayo ha. Totoo tayo.
Oh, asawa, girlfriend.
Hmm, wala muna. Ma- may kasama na ko sa isa. Baka matulfo ako.
Ah, okay. <laughs> Yung anak, mga anak.
Meron pa. Ah, magandang hapon sa mga anak dyan sa mga Ilocos, sa bandang Ilocos po.
Ayan.
Name nila, sir.
Sina Trisha Mel Rodriguez, saka si Jan, saka Nicolas, apo ko.
Sa Ilocos Norte, Ilocos Sur.
Uh, vegan po.
Ah, Vigan. Andon. Ayan. At uh, sigurado ako hindi ito ang unang pagkakataon at hindi rin ito ang huling pagkakataon na magkakaroon siya nitong uh, opportunity, no, para ipakita yung katapatan natin bilang mga ano.
Sir, may message ka ba naman para kay Idol Raffy?
Yun.
Idol, maraming maraming salamat po at nandito na ako sa T V mo. Ako na bida ngayon.
<laughs>
<laughs> Pasensya na ka, Idol. <laughs> Maraming salamat po.
Bida kayo, sir, ngayon.
Oo, bidang-bida.
Ito po ang bida.
Yan, hindi maipagkakaila.
Salamat po, Idol. Sa binigay mo sa amin, may electric pan na ako.
Solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan, bayan. Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas di na makapagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo, na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas, na ibalik ang mga gamit, gadget, pera at alahas. Ayan ang isa sa ipinagmamalaki ng bansa, ang mga Pinoy na talagang mapagkawang gawa. Walang mahirap na buhay kung ang puso'y may katapatan. Kaya nararapat lamang na kayo ay gawaran ng karangalan. Mga pulis at tanod ng barangay, pamilya driver, bumbero, pati na kasambahay, executive, gwardiya, pati na rin ibang lahi. Patunay na kabutihan pa.